Hi guys! For today's vlog ay samahan niyo akong bumili ng aking pinapangarap na motor. So ayun na nga, andito po tayo ngayon sa Yamaha 3S San Pedro, Laguna.
Tara.
Pasok ko ng kasa, ito na agad yung bumungad sa akin. Niready na kasi ito ng salesman na kausap ko, si Sir Angelo.
Hindi natin, sir. Lilinis. Clean.
Ibigay niya sa iyo.
Oo.
Baba na yun. Ah, wala pa eh. Kaya baba pa rin unahan. Pero yung kanina, yung sa likuran, monoshock, baba na.
Kasi yung order basis yung malaki yung ano niyan. Then halimbawa, nag-exceed sa 40K, shoulder na liwat.
Oo.
Sige, kuya, kunin niyo na po.
SB, wala na.
Okay.
Wala na akong pera. Tayo.
Ang siya pa lang. Ito kung sa kasi. Motor Central na binili mo yung unit. Bali nakapangalan po sa inyo. Address. Then ang brand po natin is Yamaha. Then yung model is XSR 2023 rear model, Matte Silver Premium. Then ito yung engine, ito yung chassis. Bali ang salesman ma'am is with localized freebies on bali itong sales certificate ma'am, magagamit nyo sa upon releasing. From branch to Cabuyao. The rest is sa loob-loob na muna ma'am. Ay lang ma'am, hindi sa buong araw.
Ano yun? Para saan?
Sales certificate.
Okay.
Bali once nakasitayin kayo, hararangin ng checkpoint, ito lang ipapalitan. Bali ang releasing ng documents natin is standard is 3 to 6 weeks. Ang pinakamabilis is 2 to 3 weeks. Bali may marireceive naman kayo na text o tawag sa amin. Bali yung email niyo ma'am, bali dun mag-i-email si LTO regarding sa OR. Bali, mauna ang OR bago to follow up ng CCR.
Di ko ba yung pwede igala, no?
Sa loob-loob, pwede naman ma-break in.
Cabuyao lang.
Oo, ma'am.
Hindi ako huhulihin.
Kasi ang memo talaga ni LTO, ma'am, no registration, no travel ban.
Doon lang sa highway, sa atin, sa amin. Buya. Pulo, punta ka Pulo.
Ma'am,
Pero wag ka natatawid ng Biñan tsaka Santa Rosa.
Oo nga.
Kasi makikita yung address mo.
Ganun na lang.
Ikaw, may mapapakiusapan ka, hinaharang ka, no?
May kilala ka, ma'am.
Oo. Bagong bili ko itong motor eh. <laughs>
Kakabihin mo lang, nabatak na. Binatak na LTO.
Ma'am, bale, ito yung Service Plus.
Okay.
Itong Service Plus is yung kanina, ma'am. Ayan, bali for self-accident only lang siya. Once na ma-aksidente kayo, wag naman sana, ma'am. Magpo-provide lang kayo ng police report, driver license, sympathy copy, picture of damage of unit. Then, valid siya ng 1 year. Once naman, ma'am, may service siya na 2K. Then, tama, bigyan tayo ng sample. Mga hindi kasali. Bawa, yung unit natin na sangkot sa away, hindi sinasin ng away, mga ganun. Bawa, nakaparking. Lumaob, ma'am.
Inampas ganun.
Bawa, nahampas, hindi siya kasama. Kasi magpo-provide tayo ng police report. Then, yung act of God, common yan, ma'am, eh. Bawa, binaha, hindi rin siya kasama. Yan na yun lang, ma'am, yung mga small scratch yan. Bawa, nanakawan ng tambucho, side mirror, hindi rin siya kasama.
Yan talaga, accident lang talaga.
Kasama for self-accident lang. Then yung, bawa, kayo naman makadali, may third party naman tayo, ma'am. May third party liability natin. Same process lang naman. Wala. May other question ka, ma'am? Last question.